Hello guys, um, ito nga pala yung first, first day ko sa aking dieta dito sa paggamot sa aking puso at saka sa aking mga kolesterol, lahat ng sakit ko. So yan guys, oh. Maraming klaseng ano, um, gulay. Yun ang instruction ng doktor ko. So yun, uh, susunod, sinusunod ko naman, first day ko ngayon. So na na guys, samahan nyo ako sa aking uh, first day sa aking pag ano nito, pagkain. So yun oh. Ito yung kinakain ko araw-araw. Pero ten days lang ito guys. Sana malagpasan ko ito kasi walang kanin sa loob ng ten days na aking gagawin. So yun nga, medyo ano rin kasi may anghang din siya, may sili siya. Oh, yan. Sana sa, kung wala sana sili, sili, medyo talagang matiis ko, pero kahit pa paano eh tinitiis ko lang para gumaling tayo guys. Ito yung first day na pagkain ko. Yan. Yan ang inano, hinahain ng aking uh, misis. Sana magtagumpay ako nito para sa ganun ay gumaling ako. So hanggang dito na lang guys ang inyong lingkod, Hansei P M Vlog. At tayo ay magpapatuloy sa ating pagkain ngayon sa araw na ito. At sana ay samahan tayo ng ating uh, pungmay, pungmay pagkapal para sa ganun lalo tayong uh, madaling gumaling. Marami pong salamat sa inyo guys. Thank you. Thank you.